Yes, good day mga boss. At mula dito sa ating kinalalagyan niya, natatanaw nyo yan, ay yan po yun sa may barangay Santa Maria, yung overpass ng bypass road ng Alaminos to San Pablo. At ang dulo ng semento ay hanggang diyan lang. Kaya ngayon ay babaybayin natin to, direksyon na to na papunta ng San Pablo Interchange. Siya nga pala, meron tayong vlog niyan, yung Santa Maria na yan. Puntahan nyo na lang po sa huling upload natin. At ngayon ay ito ang ating babaybayin papunta dito sa lugar na to. Na kung mapapansin nyo ay kumpleto na yung buhos ng kanyang semento na isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Kumpleto na siya, anim na linya ng buhos ng semento. At sa lugar na to ay hanggang doon sa may tulay, doon sa may banda-banda ron ang buhos ng semento na kumpleto na dito sa may barangay Solidad, San Pablo, Laguna. At kung makikita nga natin sa drone shots ay sadyang mahaba-haba na rin nga.
Yes mga boss, yung huling update natin ay dito sa may barangay Santa Maria, San Pablo, Laguna. At itong nakikita nyo ang ito ay bypass road niya ng Alaminos to San Pablo. Pero ngayon, ang ating babaybayin ay itong dito sa may Solidad, San Pablo, Laguna. Tingnan natin kung ano na ang update dito. Ang ating babaybayin o papasadahan ay mula dito sa may banda rito, papunta dito, dito hanggang dito sa may dulo. Itong tulay na to. Mayroon dyan tulay, gawa na din yung tulay na yan. Sa susunod na update, gagawin natin yan. At hanggang dito tayo. Parang hindi tayo nakadiretso. Ito ay sinesemento pa, tapos may nabahura. Kaya ang update natin ay mula dito sa may Solidad hanggang dito sa dulo ng Solidad. At itong kabila doon na ito ay parte pa ng Solidad. Hindi natin alam kung tunay. Titingnan natin yan sa susunod na pagpunta natin.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise Like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets.
Okay mga boss, at didiretsuhin na lang natin to hanggang doon sa may dulo doon, sa may tulay. Tapos didiretsuhin naman natin yung papunta ng San Miguel, San Pablo, Laguna, doon na sa may San Pablo Interchange. Diyan lamang sa may una-unahan diyan yung tulay na ang ilalim ay daanan ng tubig. So ito yung sitwasyon dito, kompleto na. At yun yung mga magandang nangyayari dito sa TR4 na inaabangan ng lahat na balang araw ay madadaanan natin. So ito yung tulay. At dito ko na endingan tong video ito para hindi na humaba at para kada isang episode ang napapanood ninyo, hindi yung labo-labo. Oh, may nabahura pa doon, hindi makaahon yung ano, hindi makaahon yung jeep. Hindi tayo dyan, paano tayo makakalusot? Ay siya, endingan ko na muna dito mga boss habang nag-aantay tayo ng jeep na makaahon. Yun oh, hindi makaahon yung jeep. Papalipad muna ako dito ng drone para sa ating sunod na episode.